Ang hirap po maging maliit. Eh, babati na lang kay Sir Ramir. Karir pa. Opo. Maliit lang po ako. At maliit din po ang bawat hakbang ko. Pero dahil sa mga natutunan ko sa isang Ramir Engano, lumaki po ang mga hakbang na yun. Kaya naabot ko yung mga pangarap ko. Isa po kayo sa nagbigay ng lakas sa akin para mapatunayan ko sa sarili ko at sa buong mundo na kahit gaano kaliit yung mga hakbang na yun, kaya kong maging malaki pagdating sa pangarap at sa puso. At bilang napakabuti niyo pong tao, kahit na para sa inyong celebration na to, mas gusto niyo na kayong magbigay ng regalo at magpasaya sa mga mahal niyo sa buhay. Gusto ko pong malaman niyo na hindi kailangan ng bonggang regalo, damit o kahit anong material na bagay. Hindi niyo po kailangan gumawa ng malaki para sa amin.